Aling Betchay, matapat at maunawain na pinuno ng Ilaya. Agnes, anak ni Aling Betchay, matapang at mabait. Ina, kaibigan ni Agnes, masunurin at palaban. Kasebyo, matandang taga-Ilaya, masungit. Tiya Maring, tagapayo ni Aling Betchay, may karunungan sa kultura. Takong, binatang taga-Ilaya, tahimik pero may malasakit. Mang Andoy, matapang na pinuno ng Ilawod. Simon, anak ni Mang Andoy, masayahin at pursigido. Benji, kaibigan ni Simon, masunurin at mapagpatawa. Mila, ina ni Benji, taga-Ilawod, mangingisdang matatag. Pepay, masunurin ngunit may pagkainggitera. Nena, kabataang taga-Ilawod, masiglang leader. Noon, ang Ilaya at Ilawod ay tila dalawang mundo. Ang Ilaya, tahimik sa kabundukan at namumuhay sa taniman at kagubatan. Ang Ilawod naman, masigla sa tabing ilog o dagat at umaasa sa pangingisda at pagbebenta ng isda. Dahil sa kanilang pagkakaiba, nagkaroon ng hindi pagkaunawaan at alitan. Ngunit sa bawat pagsubok, may pag-asa. Sa bawat alitan, may kabutihang sumibol. Narito ang kwento kung paano natutunang magkaisa ng mga taga-Ilaya at Ilawod. Sa magkabilang dakod, habang nagmamasid si Mang Toro at Aling Betchay sa kani-kanilang hanap buhay, sila ay may napagtanto.
Kung sana lang nakipagtulungan ang mga Ilawod, baka sakaling mapadali ang palitan ng mga produkto.
Hindi habang panahon kami manatiling magkahiwalay. Dapat tayong magtagpo sa gitna.
Tahimik ngunit mapaghamon ang pamumuhay sa Ilaya. Habang araw ay sumisikat, naglalakad si Agnes at Ina sa bukid. At biglang...
Si Simon yun ah! Yung palihim na kinaibigan natin taga-Ilawod. Ay, oo nga no? Ba't nandito siya? Di ba magkaaway ang taga-Ilaya at Ilawod? Oo nga no? Di ba hindi yan pinapayagan ng kanyang ama na pumunta dito sa Ilaya? Siguro tumakas siya. Siguro. Simon! Simon! Ikaw ba yan? Magtago-tago ka pa ha?
Oo, ako to!
Siya nga! Saan natin? Tara! Simon! Hi, Simon! Simon, hindi ba't mas makakabuti kung tayo ang magsimula ng pagbabago?
Gusto ko makipagtulungan, ngunit takot pa rin ang ilan sa amin.
Pwede tayong gumawa ng palihim na palitan ng mga bigas, prutas at isda.
Sige, mauna na ako. Baka makita pa ako ng mga taga-Ilaya dito.
Sige, Simon, mag-ingat ka. Inay! May kwento ko sa iyo! Aling Betchay, may kwento kami sa iyo! Inay, nakita namin si Simon kanina. Napalihim na may kinaibigan na taga-Ilawod. Oo nga, Aling Betchay. Gusto niya daw makibati sa mga taga-Ilaya.
Oo nga no, kailangan natin makipag-ugnayan sa mga taga-Ilawod. Agnes?
Inay?
Panahon na para dalhin niyo ang ating ani sa pamilihan.
Inay.
At huwag mong kalimutan makipagkita sa anak ni Mang Andoy.
Opo, Inay. Kailangan natin ipagpatuloy ang ating ugnayan. Si Ina ang kasama. Ina! Agnes! Sama tayo! Saan? Makipagpalitan tayo sa mga taga-Ilawod! Sige, Ina! Sama ako! Tara! Tara! Excited na ako! Hindi lang prutas at bigas ang dala natin, pati na rin pag-asa ng ating pinakaibigan. Totoo, Ina. Tara na. Tara. Hi! Nananabik na talaga ako makipagpalitan sa mga taga-Ilawod. Oo, Agnes, ako din.
Benji, ihanda mo ang mga isda. Sabihan mo si Simon na asikasuhin ang palitan.
Excited na ako. Sana marami silang bigas ngayon.
Simon, asikasuhin mo daw ang palitan, sabi ni Mang Andoy.
Sige, Benji.
Tandaan niyo, mas mahalaga ang respeto sa pagpalitan kaysa sa bigat ng
Agnes, buti dumating kayo. Ito ang mga isda namin.
At narito ang prutas at bigas.
Pwede na, ang dami niyang dala. Gusto mo bang kapalit ha? Joke lang po.
Basta't patas ang usapan, Benji. Game ako dyan. Una na kami.
Salamat sa mga prutas.
Oo, salamat din sa mga isda. Nice, Agnes. Ang sarap pala sa pakiramdam, no, na unti-unti na tayo nakipagbati sa mga taga-Ilawod. Sangayon sa ako sa'yo, Ina.
Simon, ano masasabi mo sa mga taga-Ilaya?
Nakita ko po sa kanila ang malasakit at pagtitiis. Sana'y ganoon din ang makita nila sa atin.
Sa tingin ko, dapat mas mapalalim pa natin ang ating mga ugnayan. Hindi lang dahil sa palitan, kundi sa pagtutulungan.
Bitsay, baka mapahamak ang mga taga-Ilaya sa pakikipag-ugnayan.
Hindi mapanganib ang pakikipagkaibigan. Mas panganib ang galit na walang dahilan.
Nakita kong ngumiti si Simon. Totoong hangarin niya na makipag-ugnayan.
Kayo, prutas at gulay, mura lang po. Bili na po kayo. Bili kayong isda, mura lang po.
Ale, magkano po yung saging?
Isang daan po.
Isang daan nga po.
Sige po. Ma mas mahal yata ang saging ngayon. Kasi mahirap mag-ani ngayon sa tuyot.
Mga kabarangay, huminahon kayo at huwag kayong mag-away at mag-usap tayo ng maayos.
May paraan para ayusin ito. Huwag nating sayangin ang tiwala.
Ang maliit na usapan, kapag hindi ito inaayos, ay nagiging simula ito ng alitan.
Kaya't magkasama tayong magtakda ng mga patakaran sa palitan.
At huwag natin kalimutan ang halaga ng tradisyon at kultura sa bawat desisyon.
Paano kung gumawa tayo ng kasunduan? Regular na palitan, patas na halaga at respeto.
Panukala ng buwan ng tulay ng pagkakaisa. Ipagpatuloy ang Ilawod at Ilaya.
Magdiriwang tayo ng piyesta at ritual.
At sayawan para masaya.
Magkaiba man ang anyo, iisa ang puso. Ilaya, Ilawod, magkaakbay sa pag-ahon. Mabuhay!
Manig katawa oh.
Huwag kang mapahamak ang mga taga-Ilaya sa pakikibigay.
Ilaya.